Hi, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Kumusta na kayo mga kumare at kumpare? Lunes ng umaga ngayon, alas nuwebe ng, alas nuwebe trenta na ng umaga. Galing ako sa may talipapa. Bumili ako ng isda. Ayan oh, yung maliliit na dalagang bukid. Ito yung gusto ko, ganito lang kalaki. Ang kalahati niya ay one hundred twenty. Hiningal ako sa kaakyat panaog. <laughs> Ayan, piprituhin natin to. Kailangan ko magtipid ngayon kasi marami akong bayaran na natanggalan ko na siya ng hasang at saka yung kinain niya. Ano ko na lang nito. Huhugasan na lang natin. Napagod ako. Kasi tatlong bahay na yung inikutan ko ngayon. Alam niyo, mamayang gabi, magsasalad ako kasi nakabili ako ng lettuce doon sa Baguio. Pumunta kami, di ba, yung nagbisita iglesia kami. Mura yung mga gulay doon. Ang binili ko lang yung lettuce. Pero, bumili ako doon ng honey at saka suka, yung sukang Ilocano. Nagsisi pa ako nung bumili ako ng suka at saka honey kasi mabigat pala yun. Hindi na kami nakagala tuloy kasi ang bigat na ng bitbit ko. Madami akong pinamili na kung ano-ano. Nabigatan na ako. Dapat pala ang binili ko lang lettuce lang pala kasi ang gaganda ng lettuce. At saka ano pala, broccoli kasi mura yung broccoli doon. Kaya bumili ako ng broccoli doon. Mamaya magsasalad ako. Yun ang magiging hapunan namin. Eto, pananghalian to. Pero may matira, may, may matitira pa ito. Hindi ito mauubos ngayon. Eto, lagyan na natin to ng asin. Tapos, prituhin na natin. Huwag masyadong maraming asin kasi para di maalat. Ayan, asinan natin. Binabaliktad para parehas may lasa yung magkabilaan. Ayan na, piniprito na natin yung ating isda. Tapos asikasuhin na natin tong ating pitsay kasi ano ka neto, yung anak ko bantay siya mamayang alas dos may duty siya sa hospital, kaya ngayong umaga pwede siya magbantay sa shop. Kaya kailangan ko magmadali para bago siya umakyat, para maligo. Ah, tapos na lahat yung mga gagawin ko.
Alam nyo, mas healthy pa nga itong mga ganitong ulam kaysa manok kasi yung manok, di ba? Buti kung native na manok, yung manok na kinakain natin, puro feeds yan eh. Kaya mas healthy pa yung mga ganitong pagkain, yung isda na galing sa dagat. Maganda yung ganun kasi healthy siya. Kami sa tilapia, bihira lang kami magluto ng tilapia siguro. Sa isang buwan hindi nga kami nagtitilapia. Paminsan-minsan lang talaga kami nagluluto ng tilapia. Ayan o. Oh. Ito na yung ating pitsay. Ganito lang kalalaki yung ating pagkahiwa ng pitsay. Tapos, huhugasan na natin yan. Hugasan natin para maganda. Ayan. Ayan na yung ating, ito na yung ating pitsay. Isang hugas lang siya kasi hinugasan ko na to kanina na pitsay bago natin hiwain. Ayan. Ayan na yung ating lulutuin. Naglagay ako ng mantika. Parang madami ang mantika natin. Bawasan muna natin. Na natin yung ating kamatis. Tapos maglalagay tayo ng asin. Ilagay na natin yung ating pritong dalagang bukid at saka halo-haloin na natin. Mas maganda nito yung palambutin muna natin yung ating kamatis para lumabas yung katas ng kamatis. Tinakpan ko para mas lumambot yung kamatis. Palabasin ko muna yung katas ng kamatis bago ko ilagay yung pitsay. Ayan, halo-haloin ko ito para madurog yung ating kamatis at lumabas yung katas niya kasi mas masarap siya pag nadurog yung kamatis, sasarap talaga siya kasi yung lasa ng kamatis mapupunta sa gulay. Kaya halo-halo tayo. Ayan, nadurog na. Ilagay ko na yung ating pitsay na gulay. Ayan, ilagay ko po lahat.
Tapos, takpan ko. Hindi ko siya hinalo, takpan ko lang hanggang sa malanta siya. Kasi punong-puno yung ating pinaglutuan. Kaya, ayan, kung nakikita nyo, lumabas na yung tubig na galing sa pitsay. Yung ano yung katas ng pitsay. Di ba yung, ano yun, yung tang, ayan, yung kulay puti ng pitsay. Bale, matubig yan. Ayan, hindi ako naglagay ng tubig yan. Kaya, masarap itong gulay na to kasi yung katas ng pitsay, yun ang nakita natin na parang sabaw niya. Hindi ito masabaw, hindi rin tuyong-tuyo. Ang tu-, ang apoy nito yung pagkaluto ko, yung mahina lang talaga siya kasi pag malakas, hindi lalabas yung tubig na galing sa tangkay ng pitsay kasi matutuyo ka agad yan. Kaya kailangan dahan-dahan yung apoy niya para talagang lumabas yung ating katas na galing sa pitsay. Ayan, ah, luto na to. Hindi natin to lulutuin ng husto para ano, hindi siya ma-overcook. Ngayon, masarap ito na medyo malutong-lutong. Tatakpan ko lang siya kasi para, ah, maluto siya ng husto. Parang yung init na lang niya ang magpapaluto sa kanya. Masarap kasi nito.